Para iwas bulunan naman, meron ding chewable tablet formulation na available. Ito ay ang mga CEELIN Chewable at CEELIN Plus Chewables. Ang CEELIN Chewable ay naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C per one chewable tablet. Ito ang tamang dosage ng CEELIN Chewable. Ang mga batang two to six years old ay pwedeng kumain ng isang chewable tablet sa loob ng isang araw. Para naman sa mga batang seven to twelve years old, pwedeng kumain ng isa hanggang sa dalawang chewable tablet sa loob ng isang araw. Ang CEELIN Plus Chewables naman ay naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C at ten milligrams na zinc per chewable tablet. Ito ang tamang dosage ng CEELIN Plus Chewables. Maaaring kumain ng isang chewable tablet kada araw ang mga batang four to eight years old. Para naman sa mga batang nine to thirteen years old, pwede silang kumain ng isa hanggang sa dalawang chewable tablet sa loob ng isang araw. Maaari lamang pumili ng alinman sa mga brand na nabanggit. Hindi kailangang ipagsabay ang pag-inom sapagkat pareho lamang silang naglalaman ng vitamin C. Pumili na lamang ng naaayon sa iyong budget.
Mahalagang paalala!